So magandang araw, Kabola. Sa video nito pag-uusapan natin una, sitwasyon po, Kabola, ni Troy Rosario na may isang buwan na nga po, Kabola, no? Na walang sweldo kasi hindi pa siya nagpepirma ng kontrata eh. And then of course, we will also discuss some things about the naganap po na finals. So may di pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. Comments muna tayo, Kabola. Malyari Mascariñas, pa-shoutout naman, idol. Malyari, thank you so much. About sa SMB, new acquisition will be unfold when the Governor's Cup final end. Tapos na nga po. Ang new import ng SMB ay si Manimal Kenneth Ferrier. Sino si Kenneth Ferrier? Sino po yung Ferrier? Sabi nga dito ni Press Perges. Ang sabi ni Malyari, si Kenneth Ferrier ay isang ex-NBA player na naglaro sa Denver, blah blah blah. That's actually Kenneth Faried. No, Kenneth Faried po. Hindi, wala pong Kenneth Ferrier. <laughs> Ano po, Kabola? Now, dito nga po sa finals na kung saan nakita natin na nag-champion. Ito nga po TNT, ang naging finals MVP is si Jason Castro. Of course, sa mata naman natin, actually maraming deserving eh. Kabole, actually pwede yan si Pogoy. 'Di ba? Siya in a way ang nagka-shoot ng mga winning baskets doon sa Game 6. And of course, consistent din naman siya. JP Erram should also be considered. Of course, Oftana should also be considered, Kabola. Pero in reality, unfortunately, hindi ata pwedeng import kasi. Si RHJ eh, di ba? Si RHJ naman talaga yung finals MVP dito eh, Kabola eh. And actually, sa pangalawa ko lang, it's Coach Chot, di ba? <laughs> Kung pwede lang yung coach, no? It's Coach Chot's decision in this series was really, really excellent, Kabola. Pero overall, Castro, deserve niya rin po. 38 years old, finals MVP again. For me, hindi ko yun expect, no? Na makakita pa natin siya manalo ulit ng isang finals MVP. Pero pinakita niya dito sa series ito. Pinakita niya, Kabola, that he can still do it, Kabola. That he can still be a starting caliber point guard of a championship team. And that, for me, is again a great accomplishment by the great Doubler, Jason Castro. Doon naman tayo sa kampo ng Ginebra. So, gusto nila, no? Ginebra, sabi ni Ginebra, nung tinanong si Coach Tim Cone, babalik ba si Justin Brownlee for next tournament? And the answer is yes, Kabola. Sabi niya, as long as gusto pa ni Brownlee. So, kumbaga, wala silang balak na tumingin sa iba as long as gusto pa ni Brownlee na maglaro ulit dito sa Commissioner's Cup. Now, there will be a big, big difference in this one, Kabola. Kasi nga po, big man yung mga makakalaban nila. Although, of course, madami silang small import. Hindi naman pala madami, no? Currently, tatlo. RHJ, nag-agree na rin siya with TNT. And then, of course, si George King, Kabola, ng Blackwater. Pero other than that, yung ibang siyam na import will be all big man. In short, Brownlee, knowing the current roster po of Ginebra, most probably, eh, mapapasabak yan sa madaming bantayan po ng 6'8", 6'9" na mga imports. And of course, ang ibig sabihin niyan talaga, makakaldag-kaldag na naman po siya dyan, Kabola. And of course, the current issue with him right now is pagod na yan kasi dire-diretso yung basketball niya eh. Dire-diretso po yan eh, Kabola eh. Wala masyadong pahinga yan kasi naglaro nga po yan dun po sa Indonesia, Kabola. So ngayon, ang tanong ng bayan is, Dapat bang maghanap po ang Ginebra ng kapalit niya for Commissioner's Cup? Pwede pa rin naman siya bumalik siguro sa next season. Pero about the Commissioner's Cup, kabola. So yun yung malaking desisyon na gagawin po ngayon ng Ginebra. Now, nakakalungkot lang din para sa akin na nililive nila yung decision kay Brownlee. Kumbaga, minsan kasi, of course, alam naman natin yung ego ng player. Ganun din naman si Brownlee. Gusto pa rin niya maglaro niyan, di ba? Ano problema niyan? Paano pag nagkabigla ang injury na malakas yan, di ba? Paano na, kabola, di ba? Sinong sisisihin natin? Di po ba? Now, doon tayo sa sitwasyon ni Troy Rosario. And explain dito ni Snow Badua. By the way, baka sa pag napanood yung video na ito, may naganap na, namili na siya, kabola, pwedeng gamitin nyo to as explanation doon sa naganap. Or kung hindi man ito yung naging explanation sa magiging decision niya, kabola, pwede rin sabihin na isa to naman talaga nangyari behind the scene, pero may nangyari pang iba, kabola. So currently, ang sabi kasi ni Snow Badua, the current offers in the table is yun nga po kay Converge, kay Blackwater at saka kay TNT, kabola. So wala pang official offer daw from San Miguel at saka kay Ginebra. Pero we know that San Miguel and Ginebra are also interested. Now sabi niya, kabola, na ito nga si Troy, it's still ang number one niya na potential destination will be San Miguel or Ginebra, kabola. Now, they do have a discussion daw with Converge, kabola. Ano yung discussion nila with Converge? So Converge, hayaan yung Troy Rosario, kabola. Ang kapalit naman na ibibigay na opportunity ng San Miguel is kausapin ng Converge Terrafirma for a potential trade para makuha daw nila si Jordan Heading. Yun daw yung current po na usapan between the San Miguel Corporation at sa Converge, kabola. Now, between San Miguel and Ginebra, ano bang pilian dito? Ang sabi ni Snow Badua, kabola, Ginebra daw siya kapag sila po ay nag-champion. Kasi kung kailanganin daw ng Ginebra ng additional players para matulungan sila for a Grand Slam. Eh, natalo sila. So now, ang ibig sabihin niyan, mas likely na daw ng San Miguel Beermen. So let us wait kung si Troy nga ay papunta po sa San Miguel Beermen. Kabola, sa palagay mo, saan kaya pupunta si Troy Rosario? Comment lang po sa baba.